Ang isang fairy tale love story na inakala ng marami ay hahantong sa isang masayang kasal, ay nauwi sa isang emosyonal na paghihiwalay. Si Sam Milby, ang kapamilya aktor at singer, ay hindi napigilang mapaiyak nang mapag-usapan ang kanyang breakup kay Miss Universe dalawang libo at labing walong Catriona Gray. Ano nga ba ang nangyari sa kanilang relasyon? Paano ito nakaapekto sa kanya? At bakit nadawit si Moira Dela Torre sa issue? Alamin natin ang buong kwento sa video na ito. Sa isang matapang ngunit emosyonal na panayam kay Boy Abunda sa Fast Talk, muling binalikan ni Sam ang masakit na bahagi ng kanyang buhay, ang hiwalayan nila ni Catriona Gray. Aminado si Sam na hindi siya ang tipo ng taong madaling magpakita ng emosyon, ngunit sa pagkakataong ito, hindi niya napigilan ang kanyang nararamdaman. Sa totoo lang, hindi maganda. And like I said, hindi madali ang anumang breakup. Ang hirap pag-usapan. Bawat breakup ay may kanya-kanyang dahilan at hindi madali ang proseso ng pag-move on, pero dahil sa engagement nila, mas naging mahirap para kay Sam ang pagtanggap ng paghihiwalay nila. Isa sa mga maiinit na isyong kumalat ay ang diumano'y pagkakasangkot ng singer na si Moira Dela Torre sa breakup nina Sam at Catriona. Ngunit mabilis itong pinabulaanan ni Sam. Wala pang third party. Yung sinasabi ng mga tao na si Moira yung third party, as in walang katotohanan. Ayon kay Sam, mas pinili nilang maging pribado ang kanilang relasyon. Ngunit sa mundo ng showbiz, hindi maiwasan ang mga haka-haka at espekulasyon. Kaya naman, kahit ayaw niyang pag-usapan ang detalye ng breakup nila ni Catriona, kinailangan niyang linawin ang issue para matigil ang maling akusasyon laban kay Moira. Habang inaalala ang kanyang relasyon kay Catriona, hindi napigilan ni Sam ang kanyang emosyon at tuluyang napaiyak. Sa tingin ko ito ay mas mahusay na maging tapat tungkol dito. Hindi ko inaasahang magiging emosyonal ako ngayon, pasensya na, nakikita natin kung gaano kahirap para kay Sam ang pinagdaanan niya. Hindi lang ito isang simpleng paghihiwalay, kundi isang relasyong inakala niyang magtatagal habang buhay. Bagamat masakit ang pinagdaanan, patuloy si Sam Milby sa kanyang buhay at karera. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita niyang matibay siya at handang magpatuloy. Ngunit ang tanong ng marami, handa na ba siyang magmahal muli? Ano ang inyong opinyon sa emosyonal na pag-amin ni Sam Milby? Dapat ba siyang magsalita tungkol sa breakup nila ni Catriona, o tama lang ba na panatilihin niya itong pribado? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang showbiz updates.